Nagsisimula ang istorya sa malalim na gubat at sa ikalaliman ng gabi, kung saan mayroong isang lalaki na kinakalaban ang isang demonyong lobo. Naglabas ang lalaki ng kanyang espada at ito'y agad niyang sinaksak, at habang ito'y nakatayo ay biglang may lumabas na demonyo na isang malaking ibon at ito ay umatake sa kanya, subalit agad-agad din niya itong hiniwa gamit ng kanyang espada, at pagkatapos ng mahabang labanan ay makikita sa paligid nito ang lahat ng kanyang demonyong napatay. At habang agaw buhay ang isa dito ay hindi ito makapaniwala dahil natalo nito ang napakaraming demonyo ng mag-isa. Ang lalaking ito ay ang Immortal Crow na si Raven Val, ito ay isang sundalo ng Demon Corp. Habang ito'y nagmamasid, napansin nito ang demonyo, kaya dali-dali nitong inangat ang kanyang espada at pinutol ang ulo nito, at sa wakas ay naabot ko ang ganito kalayo, wika nito at naisip niya na mayroon na lang 15 araw na natitira, at kung magagawa nitong mabuhay ng 15 araw ay makakamit nito ang kalayaan. Kaya pinangako nito sa sarili na makakalabas ito dito. Kinabukasan ay bumalik si Raven sa kanilang kampo, at ito ay ang Demon Corp Camp, kung saan napansin niya ang iba't ibang taong nakapaligid dito, at ang kanyang mga nakita ay nag-iinuman at ang iba naman ay mga alipin. Dahil dito ay biglang naalala nito ang mala-impyernong naranasan sa loob ng 10 taon nung ipinasok ito sa Demon Corp, dahil ang lahat ng mga ipinadala dito ay itinadhana para makipaglaban sa mga demonyo sa walang katapusang laban ng pangkapangyarihan. At ito din ang pinakamasamang trato na maaaring mong makuha sa imperyo, dahil ang mga tauhan dito ay karamihan ay binubuo ng mga kriminal at alipin, sila ay pinakamasahol sa pinakamasahol. Yung mga hindi na nag-aalala sa kanilang buhay o kung mabubuhay pa sila para makita ang isa pang araw. Habang si Raven ay naglalakad ay napansin ito ng mga sundalo at pinaparinig ng mga ito sa kanya ang kanilang mga sinasabi sa malayo, na ito'y muling nakabalik mag-isa dahil pinatay nito ang lahat ng kanyang mga kasama, ngunit hindi nito pinansin ang kanilang mga pinagsasabi, at kahit galing siya sa royal na pamilya dati, siya ay matigas. Habang naglalakad ito ay may biglang humarang sa kanya na matabang lalaki ngunit hindi niya ito pinansin, dahil dito, ito ay nainis at napatanong kung bakit hindi siya nito pinapansin sa harap ng dalawa niyang alalay. At kung mayroon ba itong sasabihin, ngunit nasambit na lang ni Raven sa kanya, mukhang nais mong mamatay, at ito'y nagulat sa sinabi ni Raven, ngunit bago pa ito makapag-react ay agad-agad na tinuhod ni Raven ang matabang lalaki. Nilabas niya din agad ang kanyang espada at tinutok sa isa nitong kasamahan bago pa ito makagalaw, at ito ay natakot dahil nasugatan ang kanyang leeg ng kaunti. Pagkatapos ay nilapitan din ni Raven ang isa pang natitira, at hinawakan nito ang kanyang ulo at binunggo niya ang kanyang mukha sa sahig ng napakalakas.
Hindi makapaniwala ang mataba sa ginawa ni Raven, subalit habang ito ay nakaluhod ay sinaksak niya sa lupa ang kanyang espada malapit sa mukha nito, at tinanong ito ni Raven, kung gusto niyang mamatay bago pa siya kainin ng mga demonyo ay makakaasa ito dito, at agad-agad itong bumalik sa paglalakad ngunit nasambit ng mataba na tatandaan niya ang araw na ito. Siya ay dating miyembro ng royal family na nawalan ng kanyang ranggo o katayuan, sinabi nila na hindi siya mabubuhay kahit ng isang taon. Ngunit siya ay naging halimaw na nakayang mabuhay ng 10 taon sa Demon Corp. Ito'y mga kasinungalingan tungkol sa kanya na iniuugma ng kanyang mga kasamahan ngunit ang mga kasinungalingan na iyon ay totoo. Ang Valt Household, kahit na hindi ito isang kinikilalang pamilya, ito ay tunay na nasa loob ng imperyo ngunit ang lahat ay nawala sa kanila. 10 taon sa nakaraan, makikita ang batang Raven na nakakadena at sa harap nito ay ang kanilang mansyon na nasusunog, at mayroong lalaki sa harap nito na nagsasabing ang pamilya ng Valt ay naghahanda para sa isang rebelyon. At dahil dito, ang konsekwensya nila ay kamatayan. Napasigaw ang batang Raven na ito'y hindi totoo dahil hindi ito magagawa ng kanilang pamilya. Ngunit sinabihan lang siya na ito ay isang tanga na hindi nakakakilala ng sarili niyang mga pagkukulang, pero pinipilit ni Raven na ito ay hindi pagkakaunawaan dahil ang ibang pamilya ang nagplano nito at sila ay pinagbintangan lamang. Hinawakan ng lalaki ang ulo ni Raven at sinabihan na ang mga magulang nito ay nasunog na, at bakit hindi na lang itong gawing abo kagaya ng mga kwarto ng nasusunog nilang mansyon, subalit nag-alok sila ng isa pang pagpipilian, at ito ay lalaban sa mga demonyo sa loob ng 10 taon sa Demon Corp, at kung magagawa nito ay bubuhayin niya ito. Hindi makapaniwala si Raven at ganoon din ang mga taong nakapalibot dito dahil sa pagkakaalam nila ay ito ay ang pinakamasamang corp ng imperyo at puno ng mga barbarians at cannibals. Hindi nila maisip na ang isang miyembro ng royal family ay mapupunta dito, at ito ang magiging katapusan ng pamilya ng Val, dahil wala din itong magagawa. Tinanong ni Raven kung lalaban ito sa mga demonyo ng 10 taon ay ito'y mabubuhay, at pinatotohanan ito ng lalaki, at dahil dito sumang-ayon si Raven at napasigaw na lang sa harap ng kanilang nasusunog na mansyon na ito'y mabubuhay at pagkatapos ay muling itatayo ang pamilya nila. Sa kasalukuyan ay naisip nito ang mga araw niyang punong-puno ng kahihiyan ay malapit nang matapos, at naalala nito ang araw na ito'y dinala sa Demon Corp at nakipaglaban sa mga demonyo nang walang anumang pagsasanay o karanasan. Ngunit pinilit nitong mabuhay hanggang ang kanyang sarili na mas bata ay naging isang miyembro ng Demon Hunting Corp sa loob ng 10 taon. Nasambit din nito na ang susunod na Demon Extermination ay magiging huli na niyang laban, at mayroon na lang isang hakbang na natitira bago ito'y makalaya at matayo muli ang pamilya ng Val. Samantalang sa pamilya ng Pendragon, makikita ang isang lalaki na mayroong dilaw na buhok at ito'y nakaharap sa napakalaki at napakagandang nilalang na isang dragon, at nasambit ng nilalang sa lalaking ito, nalalapit na ang panahon para tuparin ang ating sumpaan.
Ang mga dragons. Ito ay isang nilalang na mas malakas kaysa sa anong uri ng demonyo, marahil ito din ay ang pinakamalakas na anyo ng buhay na namumuhay sa mundo, at isang pamilya lamang ang kayang gumamit ng ganitong halimaw bilang kanilang kasamahan o pamilyar. At ito ay ang pamilya ng mga Pendragon, dahil sa abilidad nila na mapaamo ang mga dragon, mayroon silang napakalaking impluwensya sa imperyo dahil sila ay isa sa mga pinakakilalang pamilya. 13 araw na lang ang natitira kay Raven para ito'y makalaya. At makikita natin ito sa kadiliman ng gabi, sa kanilang kampo, ay pumasok ito sa isang malaking tent. Pagpasok nito ay agad itong nagsabi na ito'y nakabalik na, at sa loob ng tent makikita ang isang matandang lalaki na kumakain habang ito'y pinagsisilbihan ng mga aliping babae. Ito ay si Baltay, at siya ang kasalukuyang namumuno sa Demon Corp na pinagsisilbihan ni Raven. Sa pagpasok ni Raven ay agad nitong nasabi na ito'y ulit na bumalik ng mag-isa, at tinawag niya itong God of Death. Ngunit walang reaksyon si Raven dito, kaya nagtanong na lang ito tungkol sa report sa kanyang scouting mission. Nagsabi si Raven na mayroong malalaking bilang ng mga halimaw ang nasa front lines at kapag sila'y nagkaroon ng engkwentro laban ng pangunahing mga tropa, ang tsansang mananalo sila ay halos zero. Napatanong na lang ulit si Baltay kung sinasabi nito na wala silang tsansang manalo, ngunit nasabi nito na ang mga ito'y matatalo kung sila lang, dahil kinabukasan mayroon na galing sa pamilya ng Pendragon ang tutulong sa kanila. At dadalhin nila ang kanilang pinakamalakas na nilalang. Ang dadalhin nila ay isang dragon. Hindi makapaniwala si Raven at napatanong na lang kung ang misteryosong nilalang ay lalaban kasama nila. Napasagot si Baltay na ito'y mahirap paniwalaan, pero ang mga Pendragon ay henerasyon ang nagpapaamo ng mga dragon, at ang puting dragon ang haharap sa mga demonyo para sa kanila. Naaalala ni Raven ang pamilya ng Pendragon, sila ang pinakamaimpluwensyang pamilya sa imperyo, at ang dugo ng Emperor ay dumadaloy sa kanilang mga ugat, at kahit na ganoon ay nag-aalinlangan pa din si Raven kung totoo ito, dahil ang mga dragon ay isa lamang alamat at siya'y naglaan ng 10 taon sa pakikipaglaban sa mga demonyo ngunit hindi pa din ito nakakita ng kahit isang dragon. Hindi niya din maisip na si Baltay ay naniniwala sa mga kwentong pambata o kaya ito'y nababaliw na. Ngunit may narinig ito na namatay ang unang tagapamahala ng pamilya ng Pendragon at nawalan sila ng malaking impluwensya sa mga nakaraang taon. Nagsabi din itong hindi siya nagtitiwala sa impormasyon. Ngunit sinabihan ito ni Baltay na wala itong karapatan na tumanggi dahil ito ay isang utos. Pero bukas ay hindi na niya kailangan pumunta sa digmaan. Nagtanong si Raven kung ano ang ibig sabihin nito, at sinagot ito na dahil mayroon na silang dragon, iiwanan na lang nila ang mga demonyo dito. Subalit siya ay magbabantay sa pilyong anak ng Pendragon at huwag iwanan ang tabi nito. Sumang-ayon si Raven at agad itong pinaalis ni Baltay para magpakilala sa batang lord ng Pendragon.
Agad-agad na umalis si Raven at dumiretso sa tent nila, at napansin nito ang bandila na may marka ng dragon. Naisip nito na ito ay talagang dumating, at hindi niya maisip kung bakit ang isang royal family ay pupunta sa basurang lugar na ito para sila ay tulungan. Naalala din niya na tinawag itong pilyo ni Baltay, kaya tingin nito ay ito ay sutil na bata, ngunit wala itong pakialam kahit na sila pa ay manalo o matalo, basta ito'y mabuhay lamang dahil ito'y makakalaya na. Nagpatuloy ito sa pagpasok sa tent ng Pendragon at nanghingi ito ng paumanhin sa pagpasok. Ngunit ito ay nagulat sa narinig nitong boses sa likod ng takip dahil napansin nito na hindi ito tunog ng isang tao. Ito'y ulit na nanghingi ng paumanhin at nagtanong kung ito ba ay nakikipag-usap sa Batang Lord, at ang boses ay sumagot na ito'y Pendragon, at tinanong nito kung ano ang pakay niya. Si Raven ay nagpakilala na ito'y ang Demon Corp 12th Squad Commander na si Raven Val. At inutusan itong protektahan ng Batang Lord sa labanan bukas kaya pumunta ito ngayon para mag-report sa kanyang pagsisilbihan. Sinabihan na lang si Raven na hindi ito kailangan, at maghanda na lang ito para bukas at magpahinga. Pero tahimik lang si Raven, kaya napansin ito ng nilalang sa likod ng takip, at napatanong ito kung mayroon pa ba siyang kailangan. Gusto lang kumpirmahin ni Raven kung totoo ba na meron itong dinalang dragon dahil ang lakas nito ay kanilang kailangan para sa laban. Sinabihan ito ng boses na kumalma, dahil ang dragon ay naruroon bukas para tumulong, kaya pwede na siyang umalis. Sumang-ayon si Raven dito at agad na lumabas, pero sa isip nito ay parang hindi ito bata dahil sa kakaibang pagkakalmado nito. Napaisip din ito na ang pagpunta ng isang miyembro ng royal family dito ay hindi niya pa naririnig, subalit hindi ito mahalaga, dahil pagkatapos ng araw ay baka hindi niya rin naman ito makikitang muli. Dumating ang umaga at ang oras ng labanan. Dito ay makikita ang napakaraming sundalo na nakalinya sa harap ng tent ng dragon. Makikita si Baltay na nasa itaas ng plataporma at nagsasalita. Tumalikod ito paharap sa tent at sinabi nito na ang batang lord ng Pendragon ay ngayoy magpapakita. Tinaas nito ang kanyang mga kamay para magbigay ng tanda na ito'y lumabas ngunit walang nangyari at ito'y kinainis niya. Dahil walang nangyayari ay napasigaw ito para tawagin ang Pendragon, nang bigla-bigla na lang na may lumabas na matinding hangin sa loob ng tent na ikinasira nito. Dahil sa lakas ng hangin ay napatakip si Raven ng kanyang ulo at napaisip kung ano ang nangyayari. At nang humupa ang hangin may nakita silang malaking mata ng isang nilalang na parabang kumikintab, at iyon ay ang mata ng dragon. Nanlaki ang mata ni Raven at hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Ito ay isang napakalaking puting nilalang na may mahahabang pakpak at may kulay ginto na mga kuko at sungay. Napatingin ang lahat sa lumipad na nilalang dahil sa kagandahang taglay nito. Ito ay isang puting dragon at kasabay ng paglabas nito ay ang batang lord na may suot na pulang kapa at kumikintab na armor. Dahil dito ay namangha ang paligid at sa kanilang paglabas ay nagkatinginan si Raven at ang batang Pendragon.
Ang batang Pendragon ay itinaas ang kanyang helmet at pasigaw na nagpakilala ito sa madla, "Ako'y si Eren Pendragon at narito na tayo, nang walang anumang paligoy-ligoy, simulan na natin ang pagsugpo sa mga demonyo." Sa alituntunin ng Demon Corp, ang malalaking pagsugpo sa mga demonyo ay magkakaroon ng tulong mula sa pamilya ng Pendragon. At dahil sa tulong ng dragon, ang mga demonyo ay nasugpo sa isang kisap mata. Sa gitna ng digmaan ay makikitang mayroong mga demonyong lobo at ito'y nasa harap ni Raven, at nagsabi ito sa Batang Lord, na hindi ito sanay na lumalaban habang may pinoprotektahan kaya habang papalapit ang mga demonyo ay pinakiusapan niya ito na huwag masyadong kumilos. Dahil sa papalapit na kalaban ay nilabas niya ang kanyang mga espada at napaisip ito na ang dragon ay lumalaban sa taas kaya siya ang bahala sa mga kalaban sa lupa. Naghanda ito sa pag-atake ng mga lobo, at agad na nagsimula ang labanan dahil ang mga lobo ay biglang umatake. Dahil dito ay mabilisang sinaksak ni Raven ang mga ito gamit ng hawak niyang dalawang espada. Pagkatapos nitong mapatay ang mga kalaban ay napatingin ito sa dragon sa itaas, at habang ang dragon ay nasa himpapawid, ang bibig nito ay bumukas at naglabas ng kulay asul na ilaw at bigla na lang itong bumuga ng malalakas at maraming sinag sa mga kalaban, at ito'y naging sanhi ng pagkamatay na maraming demonyo kung saan ang mga ito ay nahulog na parang mga langaw sa lupa. Sa tagal ng labanan ay ang dragon ay walang pading tigil sa pag-atake sa mga demonyo na uring ibon sa itaas, at dahil sa mga nakita ni Raven ay napasabi ito na ito'y nakakatakot, at napasambit ito na sino ang mag-aakalang mayroon talagang puting dragon, at sa lakas nito ay kahit ano pang uri ng nilalang ay hindi makakatalo laban dito. Noon ay masasabi niya na ito ay sabi-sabi lang, ngunit ngayon ay napatunayan niya na ito ay totoo, mayroong maraming demonyo, ngunit dahil sa isang dragon ay ang karamihan sa kanila ay naubos. Napaisip si Raven na ang laban ay naging madali dahil sa dragon at ang kanilang tagumpay ay halos tiyak na, at para maging ganito kadali ang kanyang huling gawain, siya ay sobrang swerte. At dahil dito ay bakas ang saya sa mukha ni Raven. At sa pagkaubos ng mga demonyo, ang dragon ay agad na bumaba sa tabi ni Eren na kanyang ikinagulat, at dahil sa tagal ng laban, natanong ni Raven kung sila ba ay mayroon na nakuhang sugat at sinagot ito ni Eren na huwag itong mag-alala. Nasabi din ni Raven na matatapos agad ang labang ito, nang bigla silang may narinig na mga sigaw ng demonyo, at pagtingin nila sa taas ay ang mga demonyong ibon ay pinapalibutan na sila, dahil dito ay napasigaw si Raven na ito ay ang mga natitirang demonyo. Dahil lubos niya itong ikinabahala ay sinabihan nito si Eren na utusan ang dragon para ito'y sugpuin, ngunit nakita nito na si Eren at ang dragon ay nagkatitigan lang. At napansin nito na si Eren ay may sinasabi ngunit hindi niya ito marinig at pagkatapos nilang mag-usap ay ang dalawa ay napapikit na lamang. Nang umatake pababa ang mga demonyong ibon ay pumaharap si Raven para protektahan ang batang Lord, at naisip nito na ang dragon na ang bahala dito, ngunit ito ay nagkakamali dahil ang dragon ay tumayo at pumikit na lamang at sinalo ang lahat ng atake ng mga ibon.
Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita dahil ang dragon ay walang ginagawa kahit na ito'y nasusugatan na sa mga atake, dahil dito napasigaw ito kung bakit hindi ito lumalaban, at humarap ito kay Eren at hinawakan niya ito sa kanyang kwelyo at tinanong niya ito kung ano ang ginagawa nito. Ngunit ito ay nakatingin lamang sa kanya na walang kibo. Habang tinatanong nito si Eren ay mayroon itong napansin na papalapit at ito'y labis niyang ikinagulat, dahil ang mga papalapit ay isang panibagong grupo ng mga demonyo. Akala nito na ang mga ito ay naubos na, ngunit hindi niya inaakala na ganoon pa sila karami, at dahil dito ay agad-agad silang inatake ng sabay-sabay at walang nagawa si Raven kundi ang lumaban. Habang ito'y nakikipaglaban ay napaisip na lang ulit ito sa kanyang mga nasabi, na kung gaano kalakas ang dragon, at walang may makakalaban dito, at napakadali ng laban dahil sa dragon, na ito'y maswerte sa huli niyang laban, at habang ang kakampi nila ay isang dragon, sila ay mananalo, ngunit ito'y nagkakamali. Naisip na lang nito kung gaano ito katanga sa paniniwala sa mga kalokohan na ito, dahil pagkatapos ng labanan ay makikita na si Raven ay duguan, at hindi ito makapaniwala sa kanyang mga nakikita dahil ang kanyang mga kakampi ay naubos. At ang dragon ay duguan at punong-puno ng saksak ng mga sibat, dahil sa mga nakita nito ay ito'y napayuko na lamang at napasabing ito'y napakagulong pangyayari, habang tumutulo ang dugo nito sa sahig.